Hello, mga kamarites! Good evening! So ayan, after natin mag-meet up sa Eco Park is sasahod na si Kondong sa kanyang pagbody-body sa akin. So hindi yan nawawala. Pag napapadaan kami dito is kailangan may ice cream na 14 pesos. Kasi pag wala yan at nakakalimutan ko dumaan is iiyak yan. At kung bibili ka ng isa, hindi pwede. Kasi pag alam niyang may naiwanan pa sa bahay, is sasabihan ka. Dadadom, kakahamis, ibig sabihin yung mga kuya at kung sino pa yung nandun sa bahay. So, ayan siya. Then, pauwi na tayo. Nakikita niyo ang paligid. Napakaganda. Fresh air. Sana all, di ba? Ang ganda. So, ayan. Nasa bahay na tayo. Magpa-park lang at andyan na ang boss ko. Napaka-busy sa kanyang ice cream at paglalaro.